Nakita kayo ng video na ito, until now, galit na galit pa rin kayo kay Vice President Sara Duterte at gusto nyo pa rin siyang ma-impeach. Halatang nabubulagan kayo. Okay, magandang magandang araw po sa inyong lahat and welcome po dito sa ating Yutang Tabunon P H channel, mga kababayan. Ah, nandito na po tayo para sa panibagong reaction video ngayon at ngayon po ay May eighteen, twenty twenty-five. Ha? Happy Sunday po sa lahat. And ito ngayon, anong pag-usapan natin? Ako, acquittal ni Vice President Sara Duterte, mga kababayan, sa impeachment trial. Siguradong sigurado na nga ba? Mm, at ito, nako mga kababayan, ang ganda ng mga pangyayari ngayon. Mga nakaka-exciting, lalo na dito sa, ito pag-usapan natin yung uh, nangyaring interview dito kay uh, Congressman Toby Tiangco, mga kababayan. Okay, so kasi ang daming ibinulgar dito. Um, na-confirm, mga kababayan, ang ating mga mga pagdududa at ang ating mga pananaw tungkol sa mga nangyayari. Okay? Posible, nagkamali tayo kay P B B M pero tama pa rin. Okay. Oh, well anyway, oh, kahit pinoprotektahan dito nila si P B B M, mga kababayan, yet the fact na hindi niya ito pinuna ang mga ginagawa ng mga kasama niya, lalo na na kanyang pinsan, eh, ibig sabihin sumang-ayon siya. Mm, di ba? Pag nagkinukonsinti mo, halimbawa, barkada mo, may ginagawang kalokohan, hindi mo pinigilan, hindi mo pinuna, kinonsinti mo, eh di ano ibig sabihin nun? Di ba? Oh, parang ganun din yon. Oh, katulad na nangyari dito. So ano ba nangyari dito? Ito, ang daming pwede natin pag-usapan, mga kababayan, pero putol-putulin lang natin ito by by issue, by topic lang muna tayo. Okay? So ito nga, uh, ito yung nakakita ko, mga kababayan, kaya, kaya ito yung katanungan ko na ang acquittal ni Vice President Sara Duterte ay siguradong sigurado na. O, yan yung mga, uh, yan, yun, yan isa sa topics natin, mga kababayan. Ito yung pag-usapan natin sa video na ito. Then gagawa ako ng isang isa pang video, uh, ibang issue na naman. Okay? So pakinggan muna natin ito. Itong sinasabi ni uh, Toby Tiangco dito, mga kababayan. Uh, maiksi lang, eh, itong parte lang ito kasi nga putol-putulin natin. Hindi kaya ng isang sesyon na pag-usapan to lahat. Ang dami, mga kababayan. Ako. Um, Nang dahil dito mukhang ano, ah, maggaganda na yung buo ng ano. Sa tingin ko ha, um, m- mawawala ng hadlang si Vice President, mga kababayan, sa kanyang patuloy na pagserbisyo sa taong bayan. Eto, uh, bago natin i-play, mga kababayan, paki-like and share po ng videos natin and then paki-subscribe na rin po sa ating channel. Okay, eto, umpisa na po natin.
Until now, I am one hundred percent sure na hindi kumbinsido ang presidente. Bakit? On the day of the signing of the impeachment, I was with the president for a meeting regarding the alyansa. Magmula nung simula na nagpipirma hanggang matapos, hindi namin pinag-usapan. Hindi niya sinabi, bakit ka hindi pumirma? Pagkatapos lumabas yung resulta, hindi man niya lang sinabi sa akin, oh Toby, naka two hundred fifteen tayo. He, we never talked about it.
Mm-hmm.
Yeah.
Isang beses, isang beses na pag-usapan natin, namin, I think two, three weeks after, siya yung nagtanong, ano ba yung nangyari? Bakit nila pinilit yung, yung impeachment? Um, wala bang kalaban yung mga yan? Sabi ko, sir, hindi nga ako sinama, so hindi ko, hindi ko masasagot bakit na tinuloy.
Hmm.
Okay? Next, okay, fast forward. So, naka-hold pa rin yung mga conditional release. And up to now, I think there's mga ninety billion pa na naka-hold kasi talagang hinihigpitan yon. So, um, pinipressure nila ako na i-release yung mga um, infrastructure projects for conditional release. Sabi ko, hindi pa pwedeng i-release yan. Kasi nga, um, tinitignan pa kung yan ay mga legit projects o hindi.
Yeah. But sir, oh.
So, okay, ang sabi nila sa akin, sabi nila sa akin, nung dalawang kumausap sa akin na pinapunta ni Speaker, pero naipangako namin yan, paano yung mga pumirma ng impeachment? So, nag-report ako kay Presidente, sir, kung ako, um, checkin muna natin kung legit yan. Pero pinipressure ako, ang sinasabi nila, eh, yan daw, eh, pinangako nila. Ang sagot sa akin ni Presidente, wala tayong pinangakong ganyan. So sabi ko sa kanya, sir, ito na yung sinasabi ko. Ginagaw, ginawa ng impeachment so that they can pressure the executive na pinapirma namin tong mga to para ma-release yung mga conditional release. So ibig sabihin, binenta nila yung political capital ng Pangulo.
And yet, and yet the first person to sign the impeachment complaint was Congressman Sandro Marcos, which is why it was widely seen, sir, na meron
Okay, okay, stop muna natin dyan, mga kababayan. Oh, ito lang muna ha. Ah, kasi iba iba na yung pinag-usapan dyan. Patungkol na din kay ano, ah, bakit nung unang-unang pumirma si Sandro Marcos. So mukhang may basbas daw ni ah, P B B M, mga kababayan. Okay? So insert lang natin yan. Ang sagot ni Toby Tiangco dyan, kung natatandaan ko ano, Um, hindi raw kasali, puro naipit lang daw si Sandro Marcos. Wala na way. Um, pero ano, hindi ako naniniwala na walang basbas ito ni P B B M, mga, mga kababayan. Wala na way. Eh, ito, pag-usapan natin. Uh, mabilisan lang. Stay tuned kayo hanggang sa huli mga kababayan kasi itong mga magagandang ano ito. Okay? Uh, ito, bakit ko na tanong or na uh, acquittal ni V P Sara, eh mukhang sigurado na mga kababayan. Kasi in the first place, kung ako yung congressman, kung ako yung senador mga kababayan, kahit galit na galit ako kay V P Sara, kahit ha, uh, galit. Um, dahil dito sa revelasyon ni Toby Tiangco mga kababayan, hindi ko i-convict si Vice President. Kasi ang tindi ng revelasyon nito. Ang sinasabi dito ni Toby Tiangco mga kababayan, na ang nangyari, nagkalokohan dito sa House of Representatives. Oh, nag, nag, naglolokohan sila dito. Headed by House Speaker Martin Romualdez. Oh. Bakit? Ano nangyari? Mm, natatandaan ninyo, nung December, ah, nag, nag, nagpirma si P B B M ng G A A. Okay? Kahit na ang daming insertions doon. Okay? Ang total na insertions mga kababayan ay two hundred nine billion insertions ng mga congressman. Mostly doon ay infrastructures. Mm. So mukhang itong mga insertions na ito, nagko-confirm ito doon sa issue ng BICAM mga kababayan na, pinapala, na pinalabas ni P R R D at ni Congressman Ungab. Okay? So malaking issue ito. Pera ito ng taong bayan mga kababayan ha. Ginamit yung pera ng taong bayan. Hinostage ni Martin Romualdez yung pera ng taong bayan para lang gamitin sa kanyang political advantage. Okay, ito first hand information ito mga kababayan, galing ito ni Toby Tiangco ng Alyansa. Okay? So, nagsisinungaling ito, naglokohan sila dito, hinostage yung budget, hinostage yung proyekto nila. Kasi itong mga congressman, lalo na doon sa mga involved doon sa BICAM, nag-insert ng mga projects, infrastructure projects, para sa kanilang, sabihin natin para sa kanilang distrito. Okay? So, kung ikaw, kung isipin natin, Hindi yan priority ng government. Priority mo lang yan bilang congressman. Kaya in-insert mo. So most likely, sa tingin ko, itong mga kongresista na ito, mga kababayan, mukhang may, nako, kayo na, kayo na magpatuloy mga kababayan. Mukhang may in-expect na matatanggap galing sa kanilang mga inserted projects, mga kababayan. Ah, well, eh, yan lang yung duda ko mga kababayan ha. Kayo, kung comment kayo dyan kung agree or disagree kayo. Kasi hindi nga yan priority ng government. Kung priority mo yan bilang, ah, anong tawag nito? Ah, proyekto mo sa distrito mo, eh bakit mo i-insert? Bakit mo hindi isali doon sa, ah, hearing para ma-discuss ninyo sa Congress na ganito yung, ah, project mo? Bakit insert, insert, di ba? Mm. Kasi questionable, kaya ganyang mga insertions mga kababayan, questionable, questionable projects yan. Okay? Oh, naki-, yan yung nakikita ko dyan kasi i-insert mo lang yan para walang makakita, hindi punahin ng mga taong pipirma dyan. Okay? At ito na nga, ginawang hostage, hindi i-re-release, pinangakuan ni Martin Romualdez na hindi i-re-release yung pera ng mga projects na ito hanggat hindi sila pumirma sa impeachment. So lumalabas dito mga kababayan, lumalabas dito na talaga itong mga congressmen na pumirma or napatunayan dito na itong mga taong to ay mukhang pera. O masakit mang sabihin, lalo na kayo dyan, no, halimbawa binoto nyo yung congressman ninyong pumirma, masakit mang sabihin, yan, yan yung nakikita ko mga kababayan. Kasi pera ito. Hindi lang project. Oh. Pera ito ng taong bayan, pera ito na i-release para sa budget, para budget tuloy, para sa project ng iyong distrito. Pumirma ka kasi nag-expect ka na i-release yung pera para sa infrastructure project mo. Nasa tingin natin may matatanggap ka, naku, may matatanggap yung mga congressman kasi in-insert lang nila yan. Ang laki, two hundred nine billion insertions mga kababayan. Okay? At yun na nga, pinangako ni Martin Romualdez na i-release kapag pumirma.
So basically, ginamit yung pera ng taong bayan para sa mga pangarap, ah, pangarap at gusto ni Martin Romualdez, mga kababayan. So basically, nag-aaksaya ng pera ang administrasyon na ito kasi, well, no choice si P B B M, mga kababayan, kinonsinti niya ito. Kahit anong defend dito ni Toby Tiangco ni P B B M, the fact na kinonsinti ito ni Martin Romualdez, the fact na hindi nag, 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 uh, labas ng information dito si P B B M laban sa kanyang pinsan, damay siya dito. Oh. Yun nga, ginamit yung pera na taong bayan para sa kapakanan ni Martin Romualdez lang, mga kababayan. Okay? So, eto. Anong mangyayari ngayon? Anong mangyayari? Anong mga implications dito, mga kababayan? So, ang mangyayari, makikita ngayon ng mga taong bayan na talaga si Vice President Sara Duterte ay in-impeach lang dahil sa pera. Kasi kailangan ng mga congressmen na, na pumirma, kailangan nila ng pera para sa kanilang proyekto. Hmm, di ba? Ano masasabi niyo dyan, mga kababayan? Tingnan niyo, ganyan sila ka buting tao. O kayo dyan, kayo dyan, kung makakita kayo ng video na ito, until now, galit na galit pa rin kayo kay Vice President Sara Duterte at gusto nyo pa rin siyang ma-impeach. Halatang nabubulagan kayo. Ito, klarong-klarong information ito, mga kababayan. First-hand information ito. Kahit si, sinabi dito, kahit si Presidente P B B M, hindi kumbinsido na dapat i-impeach si Vice President Sara Duterte. And of course, kung hindi lang hinostage ni Martin Romualdez yung pera at hindi lang sila pinangakuan na i-release yung budget para doon sa mga proyekto na in-insert nila, itong mga kongresistang ito, mukhang hindi ito pipirma. Oh. Yan yung nakikita natin dito, mga kababayan. Okay? So, delikado ito. So, anong, eh, ito pa, ang implications, ano pa mga ibang implications dito? Itong mga congressman prosecutor, mga kababayan, wala silang ibang argument dito kundi yung confidential funds lang.
Hmm. Oh. Confidential funds lang. Sa tingin nyo, kayang i-convict nila si Vice President dyan sa kanilang issue sa confidential funds? Oh. Kaya nga, yan yung tanong ko. Ito, sigurado ng acquittal dito si Vice President, mga kababayan. Yan yung nakikita ko dito. Oh. Hindi mo kaya. Kasi in the first place, naka-sealed envelopes yan. Yung head ng C O A lang dapat mag-open yan. Hindi yung Congress. Yet, pinapalabas nila ngayon, naglalabas sila ng mga pangalan. Di ba? So, ang hina ng argumento na yan. Well, sa nakikita ko ngayon mga kababayan, mukhang gusto na rin ni Vice President Sara Duterte na matuloy yung impeachment trial kasi lalampasuhin niya itong mga congressman prosecutors. Lalo na yung dalawang pumasok na bago. Sino nga yung dalawa? I-comment nyo nga dyan yung mga pangalan na yan. Oh. Nako, yung isa mukhang hindi pa matuloy. Oh. Okay. So, eto, dyan sa congressman yan mga kababayan ha. Oh, kasi yung impeachment case ni Vice President Sara Duterte tapos na sa Congress. So natitirang maglalaro dyan yung mga congressman prosecutors. Okay? Sino na ngayon ang may main role? Ito na ngayon yung Senate at yung mga bagong nanalo mga kababayan. At dahil dito sa ipinalabas na information ni Toby Tiangco, ito mabigat ito. Pwede itong gamitin. Ay, ay, ako, hindi ako abogado mga kababayan, pero kung titignan natin uh, logically, no? Pwede itong gamitin vid- itong video or interview na ito na somehow ebidensya. Again, comment kayo dyan, lalo na yung mga nag-aaral ng abogasya ha. Sabihin nyo dito, comment sa comment section kung agree kayo dito or hindi, na pwedeng gamitin itong uh, interview na ito bilang evidence. Kasi kung ipipresenta mo ito sa mga senator judge or senate, ano ba to? Mm, senator judges, mga kababayan, makita nila itong buong interview na ito. Okay? O kahit imbitahin itong si Toby Tiangco na mag-witness. Okay? Lalabas dito na talaga inimpeach na si Vice President Sara Duterte hindi dahil may kasalanan ito, kung hindi dahil inipit sila sa kanyang, kanilang mga in-insert na project.
Okay? So pina again, yung media pinapalabas na impeachable si V P Sara kasi may ginawang kasalanan, paulit-ulit yan. Ilang buwan na yan, simula February or last year pa yan mga kababayan. Di ba? Oh, yan yung role ng media. Kontrolado sa tingin ko, kontrolado na ng media. Oh, palang araw-araw pinapakita nila yung mga issue, nag-press conference, yung mga kwan pinapalabas. Ah, si P B B M yo, through kanya, through ng kanyang Undersecretary ni Sir Claire, Claire Castro, klarong-klarong kumbinsido sila na dapat ma-impeach si V P Sara. And yet ito ngayon. Okay? So anong mangyayari sa mga senador judges ngayon? Lalo na't alam na ito ng mga taong bayan. Okay? So kung ikaw, senator judge ka at i-convict mo si Vice President Sara Duterte ngayon, iisipin ng mga tao ngayon na nabayaran ka ni Martin Romualdez. Mm. At posibleng meron kang proyekto na yung pera gusto mo ring marilis. Mm. Kasi ganitong ginawa ni Martin Romualdez sa kanyang mga kongresista, mga kababayan. Oh. O, halimbawa, sabihin natin si Risa Hontiveros, mga kababayan. Di ba? Number one niya na galit kay V P Sara kasi pinipunteriya yung grupo niya. Ala, oh. Alam naman natin na anong mga grupong pinoprotektahan ni Risa Hontiveros. So, nagagalit yan kay Vice President Sara Duterte. At ito, hindi siya nagagalit doon sa bike, BICAM issue na nakita ni P R R D at ni Congressman Ungab. So, mukhang may nakikita tayong hindi maganda dito, mga kababayan. Ang hindi mo, eh, well, hindi mo narinig si Risa Hontiveros nagreklamo patungkol dyan sa BICAM. Bumaba na siya dito kay V P Sara. Okay? So halimbawa, kung i-convict ni Risa Hontiveros itong si Vice President Sara Duterte, iisipin nga ng mga tao, nako, mukhang na kayo na magpatuloy mga kababayan. The same thing sa ibang senador, mga kababayan. Kasi itong statement na ito, galing sa kanilang kasamahan, mabigat ito. Okay? At kung talagang i-convict nila dito si V P Sara, masisira sila dito. Babagsak itong political career nila.
Okay? Oh, babagsak ito. Kasi ito klarong-klaro na politika. Perahan yung laro dito. Hmm, di ba? Oh, at ngayon, puntahan natin. Nililinis ni Toby Tiangco ang pangalan ni P B B M dito. Okay, ako mga kababayan, well, sabihin, sabihin nating uh, tama at totoo itong sinasabi ni Toby Tiangco, pero the fact na hindi pinigilan, hindi pinuna at kinonsinti ni P B B M ang ginagawa ni Martin Romualdez at ng ibang kongresista, mga kababayan. Tandaan nyo, siya yung pangulo ng presi- pangulo ng presidente tuloy, pangulo ng Pilipinas, at hindi niya kino, ah, hindi niya pinupuna, kinukonsinti niya. Kahit sinasabi nating uh, nakahold yung mga conditional budgets na in-insert, still, the fact na hindi mo pinaalam sa taong bayan, talagang mag-iisip kami na may kinalaman ka. At the fact na dinidepensahan mo itong mga kongresista, lalo na itong pinsan mo, ibig sabihin, nag-agree ka doon sa ginagawa ng pinsan mo. Hmm, di ba? So comment nyo dyan mga kababayan kung anong mga nakikita nyo dito. Uh, kung anong sa tingin nyo mga nangyari. Ito, ito, uh, itong parte lang, itong top topic lang muna ang pinag-usapan natin mga kababayan. Itutuloy pa natin mamaya. Mag- mag-upload ako ng ibang videos, i- i- ibang topic na naman kasi ang dami ngang inilabas dito ni Toby Tiangco. Okay? So, dito na lang po muna tayo. Paki-like po and share ng videos natin and then paki-subscribe na rin po sa ating channel. Okay? Maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw po sa inyo.